Very napakasarap niya, napakatamis. Oh. Yan, dito. Ano, hitik sa bunga. Hmm. <laughs> Yun, what's up mga kabida? Ang magandang uh, hapon po sa ating lahat. So ayan, sa video ito, nandito tayo sa bakuran. Bali, nagdidilig si Utol. Nagdidilig siya ng mga sili. Yan. Meron tayong mga tanim dito, mga saging. Eh, saging saba po. Yan, kung napapansin nyo, saging saba, bagong tanim pero nalanta sila sa init. Sa init ng panahon. Tapos dito yung upo mga kabida. Ayan na oh. Parang hindi lumalaki ah. Ayan mga bunga nila. Ang dami ng bunga oh. Hmm. Mga bunga. Hmm. Tapos tong ating ampalaya, kumakapit na siya oh. Hmm. Pakyat na, may nagkakabunga na mga kabida oh. May bunga na kagad. Yan, bunga na to. Nagdidilig si Utol. Ah, si kuya ko din, yan, nagwawalis siya. Diligan natin tong mga pare. Yan na.
Mapali.
Diligan natin. Yan, gumanda na siya. Nagkakabunga na. Kailangan talaga to sagana sa tubig. Hmm. Sagana sa tubig. Hmm. Yung mga sili is uh, dami pa rin bunga oh. May bago na naman itong bulaklak.
Yeah. Tapos, tawag nito, namula na lang yung iba, hindi na na-harvest. Ang dami talaga mga bunga niya mga kabida, oh. Grabe yung mga bunga nila. Oh. <laughs> Hmm. Ngayon sila umitik ng bunga, pero hindi sila kalakihan yung mga bunga nila. Hmm, ganyan lang sila yung mga sili nila. Ayan, mayroong mga hinog. Kamatis wala na. Pero mga talong, yung mga talong mga kabida, marami pa rin mga bunga. Namumunga pa rin sila. Yan oh. Ang daming bunga. Mga bunga nila. Meron pa rin tayong mga pinipitas-pitas dyan. Hmm. Mga mangga. Ayan, mga malunggay. Papaya. Papaya, meron nang hinog. Oh. Ayan, nainog siya. Tapos itong tag dito. Itong tag nito, uh, malunggay, pinutol na. Okay, ma tag nito. Istorbo na dito sa kuryente. Baka kumapit pa. Dito naman sa mga bunga dito, dami pa rin mga bunga nila. Itong mulberry. Ang mahal, mahal na tag nito. <clears throat> Mahal to sa ibang bansa, itong mulberry. Mga kabida. Kita nyo ba? Hmm. Mga bunga nila. Dami oh. Hmm. Hitik sila sa bunga bunga. Kahit dito lang sa mga sulok-sulok, dami pa rin bunga. Prutas ba? Mulberry. Yan oh, lalaki nito. Ang haba nila. Doon sa taas, ang dami nila. Yan oh. Hindi na lang gaano silang makita. Hmm. Ang haba. Mulberry. Napakasarap niya, napakatamis. Hmm. Yan, dito. Ano, hitik sa bunga. Hmm. <laughs> Ganda niyang tignan mga kabida. Yan oh. Mga pula. Meron mga hinog, merong hindi hinog. Mm. Dami niyang bunga oh. Sayang din pag uh, hindi mo na-harvest, mahuhulog lang to. Mabil mabilis siyang ma matamaan mo lang is mahuhulog siya.
Hmm. Dami mga bunga mga kabida. Yan o. Tulad nito. Hinog na mga to. <laughs> Mm. <laughs> Yan. Yung lemongrass. Ang taas niya, ang tangkad. Mga kamatis. Ah, kalamansi pala. Kamatis ka dyan. Yan. <laughs> Meron pa rin na mapapakinabangan. Ito, mulberry din to. Kaso, ay may bunga na rin pala. Oh. May bunga na rin siya. Pero hindi pa siya kalakihan yung mga bunga niya. Meron mga matatamis ah. Meron din maasim. Hmm. Oh. Sa mga nagsasabi magtanim daw kami ng kamote. Yan po, ang dami, dami rin po yung mga kamote natin dyan, mga kabida. Ayan. Tapos dito, yan, mga bagong tanim. Ayan, tumutubo na rin. Ang ganda, ang ganda ng mga kamote. Ayan. Ayan, na-update ko kayo mga kabida dito sa tawag nito, sa mga gulay. Hindi na tayo gaanong nag uh, focus dito kasi gusto natin mag-fishing fishing. Sarap niya. Tapos yung motor natin nandyan. Diyan yung ating motor na, na nakasidente. Diyan na lang natin siya tag nito. Diyan na lang natin na linagay. Grabe yung init ng panahon. Ah. Yan, pagkita ko sa inyo mga kabida kung sa mga nakakalam sa mga puno-puno, kung wala, kilala niyo itong puno na to. Yan, napakaganda niya pag namulaklak siya, ganito ang itsura. Pagkita ko sa inyo. Siguro yung mga iba natin viewers meron tanim siya. Yan, pag uh, namulaklak mga kabida, is ganyan siya itsura. Ang ganda niya oh. Kaya kung marami yan bulaklak, ang gandang tingnan. Kakaibang puno ba? Wala dito, wala dito sa amin. <clears throat> Walang gaano. Ganda niya.
Ito, ito yung puno ng ang ito. Dito tayo nagluluto pag uh, sobrang init. Yan, linagyan namin siya ng tag nito. Lagyan namin ng tolda para kung sakali kung may mahulog man na insekto, hindi sa pagkain. Tapos dito rin tayo nagluluto, yung mga kalan natin nandyan lang. So yan mga kabida, bali sakto-sakto oh. Nagluluto si Miss Kabida. Ano linuluto mo, Miss Kabida?
Patola.
Patola! Wow! Ano yung bulog niyan? Asawag. Bulog pa naman tao.
Giniling. Yung tira natin giniling.
Giniling? Ah, yung tira sa giniling mo linuto. Ah, sarap oh. Tapos ginisa mo sa sibuyas. Ah. Okay mga kabida, oh, may patola na linuluto si Miss Kabida. Hmm, sarap niyan. Kain tayo, no?
Kain na tayo habang mainit.
Habang mainit. Yeah. Sakto-sakto. Hmm, saksi ni Miss Kabida, oh. <laughs>
Mainit, maarsahin.
Hmm.
Kaya, ano,
Init, no? Grabe yung init dito. Lalo na dito mga kabida dahil hindi pa siya nakakisame. Grabe yung singaw niya. Para ka ding pag uh, nandito ka sa dito sa sala, napaka tawag nito, uh, para ka linalagnat. Kaya uh, kailangan mga kabida isa tawag nito, laging uminom ng tubig ba para iwas sa tawag nito, iwas sa
hydrate.
dehydrate, tapos iwas sa atake ba. Yan, ganyan mga mga inatake yung mga tao sa sobrang init. Yan, yung iba nakakaawa sigurado, yung mga lalo na yung mga nagtatrabaho sa mga construction. Hmm, sarap nito. Luto na?
Mm.
Ah, okay na mga kabida, kain tayo. Ah, ito na pala. Grabe singaw mga kabida, kung, uh, kung nandito kayo, alam na alam nyo yung init na dito.
Ito na, pero mainit.
Wala pang budget eh. Pag uh, nagka-budget pa lang natin paggagawa yan. Pero ngayon, short pa rin. Lalo na meron tayong mga binabayaran. Yung ating motor, di pa tapos. <laughs> Mahaba-haba pa yung bubunuin doon. Kaya wala, hindi tayo makapagpagalaw dito sa bahay. Yung service muna.
Yan o, sarap na nito. Kain na tayo mga kabida. Okay. So yun mga kabida, ready na to yung pagkain namin at uh, si Baby Kabida, uh, hindi muna natin makakasama kasi uh, umalis siya. So ngayon, uh, bago tayo kumain mga kabida, pray muna tayo. Lord, maraming salamat po sa pagkain na sarapan po namin at sa mga bigay niyo pong kaligtasan sa amin sa araw-araw. Uh, lagi niyo po kaming gabayan, pati na rin po yung pamilya namin. Yan, pati na rin po yung aming mga viewers. In Jesus name, Amen. Yan, kain po tayo. Yan, short update lang po tayo sa mga tanim natin. At siguro, pag uh, bandang Mayo, palitan natin yung mga tanim natin. Palitan natin mga sili.
Pag tag-ulan na ngayon.
Hmm.
Pag init, namamatay din. Tuyo.
Yun eh. Kahit uh, diligan mo, bilis na matuyo kasi sobrang grabe yung init ng panahon. Tulad niyan, naka-electric fan tayo. Yung singaw niya mga kabida. Sabagay, alam niyo na rin mga kabida yan. Kasi pare-pares lang naman tayo ng klima. Ah. Sa ibang lugar pa, mas mainit, no? Ano kasi lugar yung sobrang init? Pangasinan ba?
Hindi ko alam.
Grabe. Ako mga kabida, naliligo tayo dalawang beses sa isang araw. <clears throat> Tanghali tsaka gabi. Bago matulog. Hindi kaya talaga yung sobrang init. Kaya minsan hindi kami makapag-fishing. Pagpasensya nyo na po pag, uh, pag ganyan-ganyan lang yung mga ginagawa natin mga video. Grabe yung init dito. Ngayon ko lang na nasubukan yung init dito. Di kaya.
Wala pa, sa May pa, mas mainit.
Mas mainit pa sa May.
Mm.
Sanay naman ako eh. Nung nasa Saudi ako, sobrang init eh. Pero sa Saudi kasi, maghapon yung init. Pagkalabas nyo, naka-aircon na kayo nun. Diretso na. Di mo naramdam yung init. <laughs> Init ng panahon.
Mm.
Taiwan din, mainit din pag uh, talagang umiinit.
Pero di malagkit sa wala.
Hindi. Ay, malagkit din paggabi eh. Lalo na dun sa aming tawag nito, <clears throat> dorm. Dahil wala namang aircon. Sobrang init dun. Sarap no? Sarap talaga yung gulay. Kahit walang partner, okay lang. Hmm. Yan, pag, uh, pag okay na itong ating pa, uh, mag uh, fishing-fishing na tayo mga kabida. Di pa kayang yung talagang basahin to, baka mag-infection, infect, ano, infection ba? Pag talagang sarado na siya, tuyo-tuyo na. Yan. Pagpasensya nyo na muna po yung mga ginagawa nating mga simpleng video lang po. Yan, tulad yan sa mga ating bakura sa garden, sa taniman. Yan.
Tuyo na, tuyo yung halaman.
Tuyo. Umaga, hapon na yung dinidiligan ni Utol. Oh. Pero tuyo pa rin. Tapos, sinosolve pa sa tubig. Yung isang timba is tatlong pirasong tawag na. Puno lang ah. Talagang basang-basa siya. Kaso sobrang init talaga. Hmm, kain po tayo mga kabida. Wala na palang ulam ah. <laughs> Sakto lang.
Ayun.
Init no?
Wala nakaharap eh.
Yun, nakaharap. Ate? Hmm.
Mukhang binili ng patola.
Hmm?
Patola magkano binili?
forty lang pa rin.
Forte.
<laughs> Dalawang piraso. forty.
Ngayon. Kung may tanim tayo, di pinapasin. <laughs>
Hindi, niluluto na naman.
Mm. Hindi yung iba nasisira. Ayun mga kabida. At uh, in-update ko lang kayo dito sa mga taniman. Ayan, sa mga <clears throat> gulay. Ayan, at uh, wala muna tayong fishing at kaya pagpasensya nyo muna muna po itong ating mga video ginagawa. At uh, siyempre, bago natin tapusin yung video, maraming salamat po sa lahat ng mga <clears throat> tumatangkilik dito sa aming mga vlog. At sa lahat ng silent viewers natin, sa lahat ng nagko-comment, nagla-like ng ating video, sa mga hindi po nag-skip ng ads, sa lahat ng mga sponsor natin, sa lahat ng solid kabida po natin na subscriber at sa mga bagong subscriber po natin. Maraming salamat.
Maraming salamat po, mga kabida.
Ayan, hanggang dito na lang po yung aming vlog. Ingat po and God bless. Bye-bye!